Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Karisma ni Charlie Wade, Kabanata dalawang daan at tatlumpu't isa hanggang dalawang daan at tatlumpu't lima. Kabanata dalawang daan at tatlumpu't isa. May gustong sabihin si Charlie, ngunit nang makitang galit na si Claire, napayuko na lang siya at tumalikod at naglakad palabas ng restaurant. Ang boss ng isang maliit na kumpanya ay naglakas loob na maging baliw sa kanyang harapan. Hindi ba ito napapagod na mabuhay? Ano ito? Inggit na inggit si Claire sa kanya. Hindi ba niya alam na ang asawa niya ang pinakamalakas? Sa sandaling ito, nais ni Charlie na sabihin kay Claire ang kanyang tunay na pagkatao upang hindi na siya mag-alala tungkol sa hinaharap. At hindi na kailangang mag-alala at mabuli ng maliit na amo ng naturang maliit na kumpanya. Gayunpaman, nang dumating ang mga salita sa kanyang mga labi, nagpipigil pa rin siya. Ang paglalantad sa kanyang pagkakakilanlan ay nangangahulugan na opisyal na niyang tinanggap ang pagbabalik sa pamilya Wade. At gusto niyang bumalik sa pamilya Wade upang kilalanin ang ninuno at bumalik sa angkan. Ayaw bumalik ni Charlie. Habang naglalakad papunta sa pinto ng hotel, tumingala si Charlie sa itaas. Pagkatapos ay kinuha ang kanyang mobile phone at tinawagan ang housekeeper ng pamilya Wade na si Stephen Thompson. Suriin mo ang mga detalye ng hinaharap na kumpanya, kung aling mga customer ang kamakailan nilang nakatrabaho, at kung anong mga proyekto ang mayroon sila. Ang magalang na boses ni Stephen Thompson ay nagmula sa mobile phone. Master Wade, ang mga pangunahing kliyente ng Future Company ay karaniwang maliliit na negosyo sa ilalim ng pamilyang Wade. Kumuha din sila ng ilang real estate properties ng M-Brand Group ngayong taon. Talaga, ngumiti si Charlie. At pagkatapos ng mahabang panahon, ito pala si Mei Ping ay squat pa rin na kumakain ng pagkain sa likod ng kanyang kumpanya. Biglang gustong tumawa ni Charlie. Kung alam ni Mei Ping na sinasaktan niya ang kanyang business dad, ano kaya ang mararamdaman niya? Sa pag-iisip nito, sinabi niya kay Stephen Thompson, tulungan mo akong turuan ng leksyon si Mei Ping. Magalang na tanong ni Stephen Thompson, Master, ano ang gusto mong gawin ko? Oo, bawiin mo ang lahat ng pakikipagtulungan sa kumpanya na ito. Sa palagay ko ang hangal na kumpanyang ito ay hindi kasiya-siya sa mata. Na-offend ka ng bastardo? Gusto mo hayaan ko ang boss nila na gawin ito ng diretsyo? Hayaan ang iba na sumingaw.
Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay at nakangiting sinabi, huwag makipag-away at pumatay sa bawat pagkakataon. Kung papatayin mo siya, ano ang mararamdaman niyang sakit? Hayaan mo na lang siyang mabangkarote at hindi na makabangon habang buhay. Young Master, maghintay ng ilang minuto. Ako na ang mag-aayos. Para kay Stephen Thompson, ang pagpabaya kay Mei Ping na mabangkarote ay kasing simple ng pagpisil ng langgam hanggang mamatay. Natapos ni Charlie ang kanyang mga tagubilin, ibinaba ang telepono, tumingin sa itaas, at nalaman na humihingi pa rin ng tawad si Claire kay Mei Ping. Ngunit ipinagmamalaki ni Mei Ping at hindi alam kung ano ang kanyang sinasabi. Malamang sinusumpa nito ang sarili ko. Nakaupo lang siya sa gilid ng kalsada, tamad na naghihintay sa paglabas ng asawa. Sa kalsada, si Charlie, nakasuot ng ordinaryong damit, ay parang isang ordinaryong dumadaan, wala nang titingin pa sa kanya. Gayunpaman, maaari niyang gawing mahirap ang sikat na boss ng Oris Hill na walang anuman. Nagsusumamo si Claire sa harap ni Mei Ping, at tila lumuwag ang ekspresyon ni Mei Ping. Maya-maya, sinamahan ni Claire si Mei Ping palabas ng gate, at masakit pa rin ang sunog na mukha ni Mei Ping. Nakita niya si Charlie na nakaupo sa gilid ng kalsada, binigyan siya ng masamang tingin, pagkatapos ay tumalikod at sinabi kay Claire, alang-alang sa iyo, patatawarin ko ang basurang asawa mo, at gagawin ko ulit ito bukas ng gabi. Inaanyayahan kita sa hapunan at pag-usapan ang tungkol sa pakikipagtulungan. Sa ibabaw, kung wala siyang gagawin, ito ay para lamang sa pabor ni Claire, ngunit ang kanyang puso ay nag-aapoy pa rin sa galit. Kung hindi lang dahil sa paghingi ng tawad ni Claire ngayon, gusto na niyang may lumapit at sirain si Charlie on the spot. Gayunpaman, hindi binalak ni Mei Ping na parusahan si Charlie, gusto lang niyang palayain siya pansamantala. At kapag nakuha na niya si Claire bukas, hahanap siya ng taong magpapawalang bisa kay Charlie. Lumapit si Charlie at sinabi kay Claire, "Honey, uwi na tayo. Wala nang dapat pag-usapan ang ganitong uri ng bastard na malapit ng malugi, lalo pa ang pagtutulungan." Bahagyang nagbago ang mukha ni Mei Ping, at malamig na sinabi niya, "Anak, gusto mo talagang mamatay, na sinasabing malugi ako? Maniwala ka o hindi, papatayin kita sa ilang minuto. Ang dahilan kung bakit maayos ka pa rin ngayon ay dahil binigyan ko si Claire mukha." Ngumiti si Charlie, at hinampas ang kamay niya. Kabanata dalawandaan at tatlumput dalawa.
Natigilan si Mei Ping, tinakpan ang mukha, at saka galit na sumigaw. Basura, how dare you hit me? Ngumiti si Charlie, ano bang masama kung tamaan ka? Kung sinaktan ka, kailangan mong tiisin. Pagkatapos magsalita, itinaas niya ang kanyang kamay at muli siyang sinampal, at ang kanyang pisngi ay namamaga. Bagamat medyo naiinis din si Claire kay Mei Ping, ngunit nang makitang sinampal siya ni Charlie ng dalawang beses na magkasunod, medyo nag-alala pa rin siya, at nagmamadaling sinabi, Charlie, anong ginagawa mo? Hindi ko sinasabi sa'yo, hindi mo ba ginagawa ito sa iba? Ang inaalala niya ay hindi ang kanyang sariling pakikipagtulungan, ngunit kung si Charlie ay gagantihan ni Mei Ping, kung tutuusin, big boss din si Mei Ping na may pangalan, paano niya malalamon ang hiningang ito pagkatapos niyang bugbugin? Oo nga, si Mei Ping ay naging iritado at ganap na nalantad. Itinuro niya si Claire at sinabing, ang apelyido ay Wilson, may utang ang asawa mo ngayon. Kapag hindi mo ito binayaran, papatayin ko siya, hayaan siyang mawala ng tuluyan sa Ores Hill. Nang marinig ni Claire ang salitang kabayaran sa karne, galit niyang sinabi, walang hiya ka. Walang hiya, malamig na sumimangot si Mei Ping, huwag mong isipin na hindi ko alam, itinaboy ka na ng pamilya Wilson. Sa tingin mo ba ay pamilya ka ni Miss Wilson? Sinasabi ko sa iyo ang totoo, natapakan ni Mei Ping ang aking paa sa Ores Hill City. Maaari nitong patayin ang iyong buong pamilya. Kung ayaw mo ng anumang aksidente sa iyong pamilya, mas mabuting lumuhod ka at umakyat sa aking kama. Kung maging masaya ko, mapapatawad kita. Nanginginig sa galit si Claire, at mariing sinabi, Mei Ping, isa kang bastardo. Ako ay makapangyarihan at makapangyarihan. Ano ang mali sa kawalang hiyaan? Walang hiyang sabi ni Mei Ping. Tumayo si Charlie at sinabi kay Mei Ping, ang apelyidong May ay mabangkarote na, kaya kung makapangyarihan ka, dapat kang magtipid ng oras. Ano ang sinabi mo? Nagulat si Mei Ping, ganap na hindi tumugon. Sisiga na sana siya nang tumunog ang cellphone niya. Ayaw sumagot ni Mei Ping. Ngunit tumunog ang telepono na parang may sirs oyong nangyari. Binigyan ni Mei Ping ng mabangis na daliri si Charlie at naiinip na kinuha ang telepono. Hoy, anong meron? Ginoong May, hindi maganda. Biglang binawi ng mga shareholders ng kumpanya ang makikipagtulungan sa atin. Ano, nagbago ang mukha ni Mei Ping. Tatawagan ko kaagad si Jing Cheng. Sandali lang, hindi lang panig ng Beijing ang nag-withdraw ng kooperasyon, kundi pati ang Emgrand Group, na may pangmatagalang kooperasyon sa ating kumpanya, ay biglang kinansela ang lahat ng kooperasyon. Bilang karagdagan, kinansela lahat ni Mister Zhao, Mister Lee at Mister Thompson ang kontrata.
Hinawakan ni Mei Ping ang telepono at nagulat na magsalita. Ngunit nagpatuloy ang boses sa telepono. Sa kasalukuyan, apat na kumpanya ang tumawag at humiling kay Mei Ping na magbayad ng malalaking liquidated damages. Ginoo, si Jones mula sa Haotian Finance Department ay tumawag at nais na mabawi ang dalawandaan at walumpung milyong engineering at kailangang ilipat ang account bukas. Kung hindi, dadaan sila sa mga legal na pamamaraan at sakupin ang real estate na ginawa natin. Gayun din, ang mga pinuno ng China Guangfa Bank, China Construction Bank, Industrial and Commercial Bank, at Agricultural Bank of China ay nanawagan na mangolekta ng mga utang. Kailangan nating bayaran ang lahat ng mga naunang utang sa tanghali bukas. Kung hindi, isusubo natin ang mga ari-arian ng kumpanya. Si Mei Ping ay pawis na pawis. Ang kanyang mukha ay walang dugo, at ang mga patong ng malamig na pawis ay nagbabad sa kanyang kamiseta. Baliw na ba ang mundong ito, o binabangungot ba siya? Bakit bigla ang lahat ay naging kapuspalad? Lahat sila ay parang appointment. Anong problema? Ano ba yan? Kabanata dalawandaan at tatlumpu't tatlo. Matapos malaman ang sunod-sunod na nangyari, dumaloy na parang ulan ang pawis ni Mei Ping. Hindi man lang siya makatayo ng matatag at kailangang kumapit sa dingding gamit ang kanyang mga kamay. Hindi alam ni Claire kung sino ang tumatawag, ngunit nang makitang sinagot talaga ni Mei Ping ang isang tawag, biglang nagbago ang kanyang ekspresyon, na para bang may emergency. Hindi niya maiwasang magtaka. Charlie, biglang nagkasakit si Mei Ping. Sabi ni Charlie na may mahinang ngiti, siguro, may sakit siya sa utak, at hindi na niya maalala kung sino siya. Ang gulat at pag-iyak ng sekretarya ay tumunog mula sa telepono, ngunit hindi siya marinig ni Mei Ping ng malinaw. May tumutunog sa kanyang tenga, at punong-puno ang kanyang isipan sa sinabi ni Charlie kanina. Baliw ka na. Si Mei Ping ay pawis na pawis. Itinaas ang kanyang ulo sa takot, at tinitigan si Charlie. Hindi kaya siya ang kilalang propeta? Sira na talaga siya. Bumagsak si Mei Ping sa pader, desperado. Binigyan siya ni Charlie ng malamig na tingin at sinabi kay Claire, "Let's go." Hindi alam ni Claire kung ano ang nangyayari kay Mei Ping, ngunit ayaw na niyang tingnan ang taong ito at tumalikod at umalis. Sa sandaling ito, biglang nagising si Mei Ping. Biglang nagtaas ng ulo para tingnan si Charlie. Bigla siyang umakyat at sumugod sa likod ni Charlie. Saktong papasok na si Charlie sa sasakyan. Sumugod si Mei Ping. May pulang dugo ang mga mata, humihingal, nakatitig sa kanya.
Ang nakakabaliw na hitsura ni Mei Ping ay nagpakaba kay Claire, at hindi niya namamalayan na humakbang pabalik kay Charlie. Ginawa mo ito, di ba? Ginawa mo ang lahat ng ito, hindi ba? Tinitigan ni Mei Ping si Charlie at gulat na nagtanong. Sinulyapan ni Charlie si Mei Ping, at sinabing, lumayas ka. Simple at maayos ang tono, parang nang-aasar sa aso, nagkatinginan ng karamihan. Hindi ba ito ang sikat na Pangulong May? Itong binata na nakadamit parang passerby, maglakas loob na tawagan si Mister May sa publiko. Ayaw makisama sa Ores Hill City, gayunpaman, sa buong view pa lang, biglang humampas at lumuhod si Mei Ping sa harap ni Charlie, at sinabing may luha ang mata, Mister Wade, nagkamali ako, please, hayaan mo akong maghanap buhay. Nagkaroon ng katahimikan sa paligid, at ang mga tao ay hindi makapaniwala sa kanilang mga nakita. Si Mei Ping, ang sikat na construction giant sa Ores Hill City, ay talagang lumuhod sa harap ng isang dumadaan. Maging si Claire ay natigilan. Ganap na hindi inaasahang luluhod si Mei Ping kay Charlie. Mister Wade, dapat akong mamatay at hindi dapat paglaruan ang ideya ni Claire. Nagkamali ako, nagsisi ako, hindi ko na ito uulitin sa hinaharap, mangyaring bigyan ako ng pagkakataon na mabuhay. Huwag mo akong paglaruan hanggang sa kamatayan. Gaya ng sinabi ni Mei Ping, sinampal niya ang kanyang sarili ng malakas, na naging malakas at malinaw. Walang ekspresyon ang mukha ni Charlie. Pinapanood siyang sinasampal ng isang dosenang sampal ang sarili ni Mei Ping. Dumudugo ang kanyang bibig. Si Charlie ay nagsabi, Mister May, hindi ko alam kung ano ang sinasabi mo. Mister Wade, kapag nabangkarote na ang future company, hindi lang ako magkakaroon ng kahit isang sentimo, ngunit magkakaroon din ako ng daan-daang milyong mga utang na hindi mabayaran, at hindi ko na ito mababayaran sa susunod kong buhay. Lumuhod si Mei Ping sa lupa at nakiusap, nang walang kilos ng isang matagumpay na tao. Ang lahat ng ito ay biglang nangyari, at ito ay masyadong nagkataon. Sinabi ni Charlie, si Mei Ping ay nabangkarote, at siya ay nagkaroon ng masamang kapalaran, at tiyak na malugi ito bukas. Kabanata dalawang daan at tatlumpu't apat. Ang lahat ng ito ay tila nagkataon lamang, ngunit paano magkakaroon ng ganoong pagkakataon? Malabo na naramdaman ni Mei Ping na ang nangyari ay may kaugnayan kay Charlie, kaya hindi niya pinansin ang mukha at lumuhod sa publiko.
Hindi alam ni Claire ang nilalaman ng tawag, at hindi niya napigil ang sabihin sa gulat, Mei Ping, hindi ba maganda ang takbo ng kumpanya mo? At saka, ano ang kinalaman ng iyong pagkabangkarote kay Charlie? Lumuhad si Mei Ping sa lupa at sinabing, Sister, nasaktan kita ngayon, at umamin ako sa iyo. Ngayon lang tumawag ang kumpanya para sabihin na nakansela at na-withdraw ang kooperasyon, at nangongolekta ng utang ang bangko. Kung hindi, wala na talaga akong paraan para mabuhay. Saglit na natigilan si Claire, at sinabing, sa tingin ko nagkamali ka. Walang ganoong kapangyarihan si Charlie. Mahina ring sinabi ni Charlie, Mei Ping, lahat ng bagay sa mundong ito ay may sanhi at epekto, walang kwenta kung tatanungin mo ako. Pag-isipan mo ang iyong sarili. Pagkatapos noon ay pinasakay na niya si Claire sa sasakyan. Nang pinaalis na ni Charlie ang sasakyan, nakaluhod pa rin si Mei Ping sa gilid ng kalsada na blanko. Lalong nagkukumpulan ang mga taong nakapaligid sa kanya. Lahat sila ay napatingin sa kanya ng may pagtataka at patuloy na nagbubulungan. Ngunit hindi na ito kayang pangalagaan ni Mei Ping. Mula bukas, siya ay magiging pulubi sa kalye mula sa isang napakamatagumpay na tao. Hindi, kahit pulubi, hindi lang siya walang pera, kailangan niyang magbayad ng daan-daang milyong mga liquidated damages. Nagri-ring pa rin ang telepono, at dumating ang naguguluhan na boses ng assistant. Ang tawag ni Pangulong May sa telepono mula sa kumpanya ng Usura ay nagsabi na ang rate ng interes ay tataas ng sampung puntos, at ang utang ay kokolektahin bukas. Kung hindi mo kayang bayaran ang pera, putulin mo lang ang iyong kanang kamay. Ginoong May, ang landlord ng office building na inuupahan natin ay nagsabing tataas daw ng dalawampung beses ang upa. Kung hindi mo kaya, ay umalis ka na lang bago ang bukas. Presidente May, nadulas ang telepono mula sa kamay ni Mei Ping sa lupa, at lumuhad siya sa lupa na may mapurol na ekspresyon. Biglang sumigaw si Mei Ping, "Oh Diyos ko, sino ba ang nasaktan ko?" Ibinagsak niya ang kanyang mga kamay sa lupa, at kasabay nito ay ang pagbagsak ng kanyang ulo sa lupa gamit ang kanyang ulo, na nabasag ang damyugo. Hindi kinaya ni Mei Ping ang matinding suntok at nagkaroon siya ng nervous breakdown. Bumubula ang kanyang bibig, pumikit ang mga mata at nahimitay. Si Charlie ang nagmaneho ng sasakyan, kalmado ang mukha. Habang pinag-iisipan ito ni Claire, parang may mali, at hindi niya maiwasang magtanong, ano ang ginawa mo kay Mei Ping? Natatakot akong maging ganyan ka? Malumanay na sinabi ni Charlie, wala akong ginawa sa kanya, kanina pa kita hinihintay sa labas. Ano ang magagawa ko sa kanya? Tinatayang napakaraming tao ang kanyang nasaktan. Hindi siya pinababayaan ng mga ito.
Naisip ito ni Claire, at pinawi ang maraming hinala. Marahil ay si Mayping ang nakasakit sa isang makapangyarihang tao, ngunit inilagay niya ang account kay Charlie. Sa pag-iisip nito, nakaramdam ng galit si Claire at sinabing, walang hiya talaga itong si Mayping, nararapat siyang mabangkarote. Kalmadong ngumiti si Charlie, si Mayping talaga ang nararapat, pinilit niya ang kanyang sarili, at ang pagkabangkarote ay ang pinakamahusay na kinalabasan. Kung hindi, hahayaan nitong mawala ang iba. Marahan na bumuntong hininga si Claire at sinabi, mukhang kailangan pa nating maghanap muli ng partner at tingnan kung maaari tayong makipag-usap sa studio tungkol sa negosyo. Nang marinig ito ni Charlie, naghanda siyang kumustahin si Doris Young, at hiniling sa Embrand Group na bigyan ng kanyang asawa ng higit pang mga order. Pag-uwi ng dalawa, kausap pa rin ni Claire si Charlie tungkol sa susunod niyang plano sa pagdevelop ng kanilang studio. Ngunit pagkapasok na pagkapasok ng dalawa sa bahay, sinapo ni Jacob ang kanyang mga kamay at naglakad pasulong. Sinulyapan niya ang dalawa na may awkward na tingin at sinabing, Claire, sinabihan ka ng nanay mo na bumalik ka na sa trabaho sa Wilson Group bukas. Ano, natigilan si Claire. Kumunat ang noo ni Charlie at sinabing, hindi ba't gumawa ka ng malinaw na linya mula sa pamilyang Wilson? Oh, mukhang napahiya si Jacob, at walang magawang sinabi. Hindi alam ng nanay mo kung anong uri ng ecstasy soup ang ibinuhos dito, kaya nakatutok siya sa pamilya Wilson. Bago matapos magsalita si Jacob, galit na sinabi ni Claire kay Elaine, Mom, binubuli ng pamilya Wilson si tatay ko at gusto nilang kunin ang villa ni Charlie. Bakit tayo babalik? Kabanata dalawang daan at tatlumpu't lima. Sa sandaling ito, sa pagharap sa pagtatanong ni Claire, ang biyenang si Elaine ay galit na nagsabi, kung tutuusin, may dugo ka rin mula sa pamilyang Wilson. At saka, nagsorry na sa akin ang lola mo at sinabing, it was a moment of confusion. Si Harold ang nag-udyok sa alitan at nagalit sa kanya, at ngayon si Harold ay pinarusahan niya ng husto. Ano pa ang hindi ka nasisiyahan? Galit na sabi ni Claire, paano ang paghingi ng tawad? Si Lola humingi ng tawad. Humingi man siya ng tawad, siguradong wala siyang sinseridad. She just wants me to go back and help her fix the M-Brand Group cooperation. Nagmamadaling hinikayat ni Elaine si Claire. Huwag mong isipin na masama ang iniisip ng lola mo. Isang pamilya ang lahat, hindi pwedeng magkaroon ng hindi pagkakaunawaan.
Ako at ang pamilyang Wilson ay nasa iisang pamilya, galit na sinabi ni Claire. Hindi ako babalik sa Wilson Group. Anong sinasabi mo? Hindi nasisiyahang sinabi ni Elaine. Napagtanto ng iyong lola ang kanyang pagkakamali. Hiniling ng lola mo na humingi ng tawad sa iyo? Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Elaine, upang magpakita ng sinseridad, binigyan ako ng iyong lola ng isang gintong kwintas at dalawang bracelet na jade. Mom, sabihin mo lang yung mga alahas na binigay ni Lola. Ang iyong gusto. Galit na natapos na magsalita si Claire. Hindi pinansin si Elaine. Tumalikod at naglakad papunta sa kwarto. Mabilis ding sumunod si Charlie. Galit na sinabi ni Elaine sa sala, tingnan mo ang iyong anak na babae. Sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi siya pinansin ni Jacob at tumalikod. Sa kwarto, galit pa rin si Claire at nagreklamo kay Charlie. Hindi ko akalain na gagamit ng alahas ang pamilya Wilson para bilhin ang nanay ko. Hindi mo ba alam na nakita ng nanay ko ang pera na nakabukas? Gayun din ang pamilya Wilson. Ilang alahas ang ibinigay ng pamilya Wilson. Magsabi ng ilang magagandang bagay. Natarante siya at nakalimutan kung paano siya insultuhan ni Lola noon. Bagamat hindi masaya si Charlie, hindi siya comfortable na magsalita ng masama tungkol sa kanyang biyenan. Maaari lamang niyang kumbinsihin. Nang pinalayas tayo sa pamilya Wilson, wala doon si Ina, kaya marahil hindi niya alam ang mga kasuklam-suklam na ginawa ng pamilya Wilson. Sabi ni Claire, paano kung pipilitin niya akong bumalik sa Wilson Group? Sinabi ni Charlie, ikaw mismo ang mag-isip tungkol dito, at sinusuportahan ko ang anumang desisyon na gagawin mo. Tumango si Claire at mariing sinabi, gusto ko pa ring magsimula ng sarili kong negosyo. Bahagyang ngumiti si Charlie, I think so too. Kung magsisimula ka ng isang negosyo ng maayos, maaari kang magtagumpay. Habang nagsasalita, naisip ni Charlie sa kanyang sarili na dapat siyang maglaan ng oras para tawagan ang Chin Gang mula sa pamilyang Chin, Isaac Craven mula sa Shangri-La, Orville Hong mula sa Daoist family, Warnia Song mula sa pamilyang Song, at Solomon White mula sa White family. Iimbitahan niya para kumain at makipagsundo sa kanila, at para tumulong sila sa career ng kanyang asawa in the future. Sa pag-iisip tungkol dito, biglang nakatanggap ng tawag si Charlie mula kay Warnia Song. Sa telepono, magalang niyang sinabi, Mister Wade, ako ito, Warnia Song. I wonder kung busy ka?
Walang pakialam na sinabi ni Charlie, "Hindi, Miss Song, magsalita ka lang." Sabi ni Warnia Song, Mister Wade, ang aking lolo ay dumaranas ng isang pisikal na karamdaman kamakailan at hindi nakita kung ano ang mali. Hindi ko alam kung may oras ka, pwede ka bang pumunta sa bahay ng lolo ko at tingnan siya? Pagkatapos nito, sinabi muli ni Warnia Song, huwag kang mag-alala, hindi ka tatratuhan ng masama sa bayad sa konsultasyon. Naisip ni Charlie, si Warnia Song ay anak ng isang nangungunang pamilya sa Ores Hill. Sa hinaharap, ang kanyang asawa ay magsisimula ng isang negosyo, at maaaring kailanganin niyang hilingin sa kanya na tumulong. Kaya kaagad siyang pumayag at sinabing, kung gayon ngayong gabi pwede ako. Agad na sinabi ni Warnia Song na may pasasalama. Well, susunduan kita mamayang gabi. Okay, sagot ni Charlie. Pagkatapos ibaba ang telepono, sinabi ni Charlie kay Claire, may pupuntahan ako na isang kaibigan ngayong gabi, hindi ako kakain sa bahay. Tumango si Claire at hindi na masyadong nagtanong. Pero siya ang nagsabi, habang nasa labas ka, huwag kang laging magfe-feng shui sa iba, kung tratuhin ka ng iba bilang sinungaling, tiyak ay magkakagulo. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, "Don't worry, I know it in my heart."